Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Sikant, Senior Consultant sa Apollo Children's Hospital, at ako ay dalubhasa sa Pediatric Ophthalmology na ngayon pag-uusapan natin ang tungkol sa strabismus o pagkaduling sa mga bata. Ang strabismus ay isang kondisyon kung saan hindi magkatugma ang pagkakaayos ng mga mata. Maaring ang isang mata ay lumihis papaloob na tinatawag na esotropia o palabas na tinatawag namang exotropia. Minsan, ang kondisyong ito ay maaaring naroroon na mula pagkasilang na tinatawag na congenital o kaya naman ay unti-unting lumalabas paminsan-minsan sa paglipas ng panahon at lalong nagiging kapansin-pansin habang lumalaki ang bata. Maraming dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagkaduling habang lumalaki ang bata at ang pinakakaraniwan dito ay ang pagkakaroon ng grado sa mata o mga refractive error na hindi naitama o nalagyan ng salamin. Kaya ang pinakasimple at pinakamadaling paraan para magamot ang mga batang ito ay ang ipasuri sila agad sa maagang yugto at ibigay ang nararapat na lunas. Ang tungkulin ng pediatric ophthalmologist dito ay ang tiyaking matukoy ng tama ang sanhi ng pagkaduling dahil maraming posibleng dahilan na maaaring magdulot nito. Maagang pagsusuri o mga investigasyon tulad ng M R I scan o iba pang kaugnay na pagsusuri ay maaaring irekomenda depende sa uri ng pagkaduling na natuklasan. Pagdating sa paggamot, ang edad ng bata, ang antas ng pagkaduling at kung gaano kakontrolado ng bata ang kanyang mga mata ang siyang nagtatakda kung anong uri ng lunas ang kinakailangan. Minsan, isang simpleng salamin lang ang kailangan upang maitama ang problema ng pagkaduling. Madalas, nakakatulong ang mga ehersisyo sa mata at bihirang-bihira ang huling opsyon ay ang pag-opera para maitama ito. Kahit ang operasyon para sa mga batang may pagkaduling ay kinakailangan upang maitama ang anggulo ng pagkaduling at para na rin sa layuning kosmetiko, ngunit ang pinakamahalaga, ito ay makakatulong upang mapabuti ang binocular vision ng bata. Ano nga ba ang binocular vision? Ito ang three D na paningin na o ang stereoscopic vision na maaaring mawala sa bata habang tumatagal at lumalala ang pagkaduling. Kaya ang ginagawa ng surgical correction ay binabawasan ang anggulo at pinapabuti ang binocular single vision ng bata. Kung hindi maagapan ang pagkaduling, maaaring maging tamad ang mata na tinatawag na amblyopia na nagdudulot ng pagkawala ng paningin sa bata. Kaya mahalaga ang tamang paggamot at maagap na pagwawasto ng pagkaduling at ang pediatric ophthalmologist ang gumagawa nito sa tamang panahon. Salamat po.